Maingat na binihisan ni Nanay Merly ang kanyang 8 taong alagang aspin na si Melay. Pakay nila sumali sa Pet Fashion Show na hatid ng Association of Baguio Chinese Filipino Youth Incorporated.
Excited naman kasi marami ka mami-meet na iba, marami ka makikilala na mga dog owners.
Pero sa likod ng makulay na kasuotan at bibong mga galaw ay siya namang masalimuot na buhay at kwento noon ng alagang aso. Rescue dog kasi ang alaga at kinuha ito mula sa kapitbahay.
Yes, palagi. 24/7 naiyak, walang kain, walang tulog. Hindi mo alam kung ano yung sakit niya kasi hindi siya nagsasalita.
Kahapon, 18 aso suot ang kanilang mga Chinese costume ang bibong rumampa sa patimpalak sa Little Chinatown sa Session Road.
Dragon Dance.
Bakit, ma'am? Bakit Dragon Dance?
Eh kasi yung theme is Chinatown, di ba? So yun yung ginamit namin costume niya.
Agaw atensyon dito ang alaga ni Jel na si Oreo. Bukod sa bibo ito sa mga dog tricks, ang kanyang costume ay Chinese lantern na kinagiliwan ng publiko.
Si Oreo, yung damit niya is actually, to be honest, ginawa lang namin siya kanina. Sobrang rush lang siya kasi unexpected na nag-cancel yung paghiraman sana namin ng costume. Kaya talagang dito namin na-prove na kaya pala namin even rush yung paggawa ng costume.
Paraan ito ng Chinese-Filipino community upang magbigay saya sa mga namamasyal at magbigay paalala tungkol sa responsible pet ownership.
Regardless of the breed, no, kasi we have from Aspin to Labradors to Great Dane, lahat talaga kasama. So we only had one category, that is, we have five different categories. Ang pinaka ano lang talaga, first place talaga natin is, of course, yung overall costume niya in line with the Chinese New Year celebrations. Kids natin, for kids, mga dogs natin in particular. And also because many of our members among Filipino-Chinese community are dog lovers. Kaya talaga namang pinursue namin this year na magkaroon ng dog show.
Sa huli, tinanghal na kampiyon sa patimpalak si Oreo. Ang patimpalak ay isa sa mga highlight ng ikalawa at huling linggo ng pagdiriwang ng taunang Spring Festival sa Baguio City. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.